Yo, what's up mga sadik? Tom TV is in the house again. At kung naghahanap pa ngayong summer ng beach na may swimming pool, basketball, pwede kayo mag-volleyball, mag-billiards, at marami pang iba mga sadik kagaya na itong kayak na rin. Hey! Dito lang yan sa Beau La Mer Beach, Infanta, Quezon. Sa ibang detalye, nood lang tayo. Let's go! Ayan, pagpasok nyo rito mga sadik, ito kagad yung kanilang pool. May pambata. Yan, 2 feet yung lalim yan mga sadik. And then dito naman is 4 to 5 feet. Tapos diretso tayo rito. Yan, may padulasan yan mga sadik nga pala. Ganda. Kung ayaw nyo nung dagat mga sadik, meron dito may pool na pwede kayo maglaro ng basketball. Ayan. Tapos may bilyaran din sila rito. Ayan, pwede kayo magbilyar dito. Tapos ito yung mga villa nila mga sadik. Ito yung mga villa nila, kompleto yan. May aircon sa loob. Tapos may fridge, may mga utensils, kitchen. <laughs> Mga taga-Antipolo. Shoutout boss, mga taga-Antipolo yan. Pang 4 time na rito mga sadik. <laughs> Yung ganito mga sadik pala na medyo maliit is 5,500. Kompleto naman mga sadik. Yung kitchen nila, ayan. Pwede nyo gamitin yan. Pwede nyo gamitin yung fridge nila. Tapos tignan natin sa loob. Ayan. Ito yung 5,500 mga sadik. Good for 8 packs. Ayan. 2, 4, 6, 8. May air condition, fully air condition, may TV, tsaka may karaoke. Pwede kayo magkantahan sa loob. Tapos paglabas nyo, ito naman is yung kanilang kitchen and then yung veranda. May mga upuan naman kung dito kayo kakain. Yung ganito mga sadik na cottage nila is 500 pesos. Yan, 500 pesos lang yun mga sadik. Tapos 200 ang entrance. Pwede nyo na magamit yung kanilang swimming pool. Ito yung cottage mga sadik yan. Bawat cottage may duyan na kasamang ganito. 500 pesos, tapos 200 pesos ang entrance. Pwede nyo na magamit yung cottage at saka yung swimming pool. Tapos pwede kayong pumunta doon sa dagat. At least kung ayaw nyo sa dagat, may option kayo mag-swimming. So ito lahat. Ito yung parking space nila. Yan. Ayun yung mga cottage. Alright. Yan, yung mga cottage na yan. At ito naman yung dagat dito. Shoutout po kay ate, lagi nanonood ng vlog ko. <laughs> Taga Antipolo rin, nagkita kami sa Infanta. Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Michelle.
Rochelle?
Michelle.
Michelle.
Four times na nila dito, four times.
Michelle D. Pang 4 time na mga sadik kasi maganda talaga rito. Tsaka sulit.
Yes, saka sulit.
Sulit yung pahinga. Aircon pa yung ano.
May bidet.
<laughs> May bidet. <laughs> So ayan mga sadik, tara, pakita ko sa inyo. Ito yung dagat dito mga sadik, medyo maalon lang.
Pero okay naman, di naman kailangan talaga mismo sa ano eh. Dito lang kayo sa gilid. Tamang tampisaw lang tapos paanod lang dito sa ano.
Paanod hanggang kabilang pangpang.
Hanggang kabilang ano, hanggang kabilang dagat.
<laughs>
<laughs>
Thank you kay Boss Tom TV. Sinama kami dito kahit paus na ako.
Tangina, paos. Paos gago.
Uy, puta! Boss! Ano yan, boss? Solid yan ah!
Gago eh. Tulak, putang ina Marco. Yan! Bye-bye! Gago yung tsinelas ko. <laughs> Kala ko tsinelas ko. Sulat kayo! Tapos ito yung centralized na comfort room nila. Maganda naman yun, malinis naman yung comfort room ito. Yan. Dalawa yan mga sadik. May shower tsaka bidet. Sa labas may shower din mga sadik ito. May shower din dyan. Tatlo. So, ang ganda. Maganda rito. Mas ma-enjoy nyo kasi yung iba ayos sa dagat, di ba? May swimming pool. So ito, pwede waiting area. Tamang picture lang kayo dyan. Ito na yung pool. Pwede kayo mag table tennis. May video okay rin sa mga gustong video okay kasama rin. <laughs> Ayun. <laughs> Yung ano, video okay pa paano yung boss?
Eh, meron po hanggang ano, aba, nag-start po hanggang ngayon, kinabukasan hanggang kinabukasan.
At parang 22 hours din. So yung cottage doon, 500 tapos 200 ang entrance. Pwede na mag-swimming pool. Tapos dito, puro 22 hours lang. Isang 7.5 tsaka isang 5.5. Okay. So yung internet dito mga sadik, meron kaso kayong sira kasi problema. Isa pang ikot tayo. Ito yung bilyaran. 150. Sa bilyaran, 150 per hour. Ito na yung mga niluto mga sadik. Sinigang na baboy.
Saan ka rin ako ng bago?
Ay, ano yan? Anong tawag yan?
Kanto.
Pansit kanto. Sa kanto nilo. Ay, sa kanto eh. Oh. Pansit kanto. Malupit. Hindi talaga mawawala sa outing yung mga ano eh, chef.
Yeah.
Eto, sinigang na baboy.
Baboy.
Sorry, Tom. Eh!
Ay, oo nga pala. Joke lang. Gardenia ba nung? Grabe yung atay oh.
Sarap. Anong tawag sa ganito sa inyo mga sadik?
Galit yung atay.
Kasi tumba-tumba to eh. Kain muna tayo mga sadik. Nagluto ng pansit si Pam. Pansit canton. Pansit ba to mga sadik? Ayun. Uy! Kala ko malalaglag ako. Kain na!
Mga busy person. Ayan, titinda kami ng ano rito eh. Inihaw na saging. Sakto may mga guest ngayon, kaya kakaroon kami ng extra money.
Besh, ano to? Ayan, ganyan, kape mo.
Hindi, ang dami na. <laughs> Ano, espresso?
Uy, ang OA naman ng... Oo, Amerikano.
Amerikano yan?
Wala pang sugar.
English to?
Galing Vietnam.
Oh? Amerikano, tapos Vietnam galing? Ang galing!
Amerikano, ano yan. Lagyan kong ano? Sugar o
May timpla na ba yan? Baby, di ba black lang yun?
black lang yan.
Black lang talaga yun. Kaso ang dami na ito pag mga ano.
Sakto lang yan. Ang konti nga lang ng ano ko. Ano, sarap.
Anong oras na?
Asukal ng konti. Masarap. Gising yung diwa ko. Yung kaluluwa ko nagising eh.
Anong oras na? Ay, akin na lang yan.
Kaya nga eh. Amin ka na lang. Ayan, grabe mga sadik oh. 40 isang stick rito eh. No?
Ayan, yung tamang bantay, CCTV.
Sino kukubit na?
Malalaman natin yung ano dyan. Ang ganito lang eh, oh, kalaki.
Ganyan di ba yung ano, yung kinilaw natin sa ano?
Ayan, oh, liit lang.
Tapos sa palengke, taas sa palengke para magpa-burn.
Oo.
Ah, sa taas sa palengke.
Taas. Nasunog.
Kaya, bilang ha,
Eh, kasi lagi kami pagod eh. Pag umaalis kami.
Di ba, ang dami po.
Na, patay pang ano. Hey! Boom! <laughs>
Damn.